Hello mga kamisyon. Ayan. Ito po ang akong outfit for today. Dahil ako po ay maghahawan ng bakuran. Ayan. So, para iwas itim. Ayan. Iwas itim po. Iwas sunog araw. Naghahawan po ako dito sa aking bakuran. Ayan. So, marami pong makaka-relate na nagbubukid na ganito ang outfit. Ayan, para ito po yung pinakamas mo para hindi <clears throat> mainitan, masunog sa araw. Yan. Hmm. Parang tunay na taga magbubukid na ano po. Ayan. Pinuputol ko po kasi itong ayan. Ito po ang aking pamutol. Saan na ba yan? Lagari. Pinutol ko po itong ayan. Pinuputol ko itong malunggay para hindi masyadong humaba. Ito pa, puputulin ko to. So, ang talim po ng aking panlagari. Yan. So, lalagariin po natin. So, ayan mga kamisyon, bali magpuputol po tayo ng uh, ano po kasi yun eh, malunggay. So, puputulin po natin. Salamat po sa bumili ng lagari. Ayan, ang galing po nitong lagari na to. Ayan. Ganito po ako pag nasa bakuran. Hawan ng hawan. Uy, umipit ah. Ay, mabubuwal na po yan. Maliit lang po itong lagari na to pero super super duper. Aray ko, tinamaan ako. O, di ba? So, another one. Nilagyan ko lang po ng, ay, nilagyan lang po ito ng tangkay. Hindi pala ako nagtangkay. Ang liit po niya pero mm, di ba? Kita mo.
So, ito po medyo malaki kung makikita nyo po. Ang liit lang yan. Pero tatalaban po yan. Kita ko lang po sa inyo. Ang laki po nito, gabraso. Hmm. Kailangan lang balanse ang iyong pagputol. Laki po nito ah. Kabraso po ng mataba. Parang braso kong mataba. Mahirap palang maging karpintero. Mga naglalagari. Pero ako nagche-chainsaw ako. Diskarte lang. Naubos na energy ko ah. Pantrabaho po kasi ito ng. Ayan, makikita niyo. Humingal ako ah. Oops. Ayun, ganun lang pala eh. Ayan. Oh, so easy. Ayan. So, ayan mga kamisyon. Marami pa akong puputulin. Oh, nahingal na ako eh. <sighs> Hirap. Ayan. Galing po ng lagari. So, ayan na po yung akin na putol. Ayan. At ayan. So, tatapon ko po dun sa doon yung iba itatanim ko. So, ayan ang buhay probinsya. Nakaka-enjoy. Ayan lamang po mga kamisyon. <sighs> Marami pa akong puputulin. Nahingal na ako. Thank you for watching. God bless everyone. Ayan mga kamisyon. Ayan na po yung aking napuputol sa talim po nitong aking pamutol na ito. Ayan. So, ito po po isang napakalaki. Tingnan po natin kung ayan, pag ganito. Oh.
Diskarte lang ba? Ayan. Oops. Ayan. Marami na po akong napuputol. Matalim pa po ito sa chainsaw. <clears throat> Ayan mga kamisyon. Maliit lang po siya pero fantastic. Cutting saw. Babaluktot. Baka magalit yung may-ari. <laughs> Nababaluktot. Ayan. Mga kamisyon, nakakarami na po ako. O, di ba? Very sharp. Kahit po babae, pwedeng trabahuhin ang trabaho ng lalaki. Tayo naman po inilikhang pare-pareho. Nasa diskarte lang po yan. Iba po kasi pasosyal. Ako eh hindi tosyal. Ayan. Kailangan kung may jack of all trade, kailangan jack of all trade ka din. Para walang sayang na oras. May asawa ka, hihintayin mo pang asawa mo magputol, eh pagod na nga sa trabaho. Di ikaw na lang. Wala ka nang hihingiin or kung iuupa mo, less expenses. Kasi marunong ka na magtrabaho. Diskarte lang po yan mga kamisyon. O, di ba? Ang liit po nitong panlagari ko pero fantastic. So, ayan. Dami ko na pong naibuwal. Hmm. Dami ko na pong naibuwal na malunggay. Hinahawan ko po, marami na po akong tanim doon. Bali, alisin ko lang tong sukal dito para umaliwalas at magtatanim kami ng talong at kamatis. Gulay. So, ayan ang aking naputol mga kamisyon. Sa tulong ng aking magic lagari. Ayan. Salamat sa bumili nitong magic lagari na ito. So, thank you mga kamisyon. Hanggang sa muli. God bless everyone.
Peace.